Hello guys, for today's video, manghawol na punta. Oh.
Pagdidiri oh. Oh.
<laughs> Manghawol ta, manghawol. Sakang, ready na. Humana man ta nagtanom. Hawl na punta. Sako na po tong pasanon. Bira bro. Si bro Antonio. Ah, ang lakas. Walang katulad. Sa lapok nga basakan. <laughs>
Oh, rice na ngayon. <laughs> Lamba?
Guys, mga dagkong lawas oh. Magpaduog. <laughs> Ang among basakan ng gihawlan, perfect ang lahuma. Oh. Okay.
Saot sa mig sakang guys kay
Pastil ng mga lawas yun, no?
duha mi mo pasana ni ron.
Oh. <laughs> La, yatis. Lawas murag buang.
Buang murag lawas.
Lapok eh. <laughs> Lapok eh. <laughs>
Yawa manig tawahan eh.